August 30, 1896 naman nang makasagupa ng mga Katipunero, mga Kastila sa San Juan. Tinawag itong Battle of Pinaglabanan. At kaugnay niyan, alamin po natin ang pagdiriwang ng Independence Day sa San Juan mula sa ulat ni Luisa Erispe. Live, Luisa!
Kaya nandito nga ako ngayon sa Pinaglabanan Shrine sa San Juan City para sa pagdiriwang ng ika-26 na taon ng kalayaan ng ating bansa. Dito sa Pinaglabanan Shrine sa San Juan, mamayang 7:45 ng umaga magsisimula ang programa para sa Araw ng Kalayaan. Una sa programa ay ang flag raising ceremony na papangunahan ni San Juan City Mayor Francis Zamora at matapos naman ito ay magkakaroon ng wreath laying activity na pangungunahan naman ni Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo. Magkakaroon din ng 21 gun salute matapos nito. Sa isang pahayag, sinabi ni Mayor Zamora na naging kasabik-sabik para sa lungsod ng San Juan ang paggunita sa Araw ng Kalayaan ngayong taon dahil sa presensya ng punong mahistrado ng bansa para pangunahan ang programa. Patunay ito na kinikilala ang sakripisyo ng mga San Juaneño para ipaglaban ang ating kalayaan. Dayan, ang Pinaglabanan Shrine ay isa sa nagmarka ng kasaysayan ng ating kalayaan dahil dito ang naging unang pag-atake ng mga Katipuneros laban sa puwersa ng mga Espanyol o Kastila, kaya't naging hudyat ito ng rebolusyon. Itinayo ang Pinaglabanan Shrine taong 1976 sa tulong ng San Juan Local Government, Department of Public Works and Highways at National Historical Commission of the Philippines. Ilang taon nang nagsasagawa ng programa dito sa San Juan upang gunitain ang naging sakripisyo ng mga Pilipino para sa kalayaan ng ating bansa. Dayan, sa ngayon, dahil 7:45 pa nga ng umaga magsisimula yung programa dito, ay wala pa tayong mga nakikita na mga VIP na dadalo dito sa programa. Pero patuloy yung pagsasaayos ngayon dito. Katunayan ay sinasaayos pa lang yung mga upuan, pero nandito na yung mga bulaklak at naghahanda na rin ang mga kapulisan. Katunayan ay may mga umiikot na rin na mga K9 units para naman masiguro ang seguridad dito sa lugar. Dayan.
Maraming salamat, Luisa Erispe.